Ay sobrang tagal. Itong hawak ko ay ito po yung plaka ng aking motor. So yung motor natin ay 9 years na at ngayon lang ko po nakuha itong aking plaka. So yan, sasabihin ko sa inyo kung paano ko nakuha itong plaka. Share ko lang po. Yeah! Hello, what's up mga kasolo? Magandang araw po sa inyong lahat. At for today's video mga kasolo ay sasabihin ko lang po sa inyo, kung mapapansin nyo, itong hawak ko ay ito po yung plaka ng aking motor. So yung motor natin ay 9 years na at ngayon lang ko po nakuha itong aking plaka. So yan, sasabihin ko sa inyo kung paano ko nakuha itong plaka. Share ko lang po. Ano? So ang LTO po ay meron po silang ginawa online na pwede nyong i-search na po kung meron na po kayong plaka o wala pa. No, kung makikita niyo doon. So i-search nyo lang po itong LTO tracker.
So ayan, i-search nyo lang po dito. Ayan, punta kayo dyan, i-search nyo dyan yung LTO tracker. Yan o. Yan, so pindutin na natin yan. Yan lang po yung isa-search nyo at may lalabas na pong ganito. Driver's license at plates. So pwede din po pala kayong mag-ano ng driver's license dito. Yan. So syempre, yung plate number dito tayo. Ito yung pipindutin mo. At makikita nyo dito plate number tsaka MV number. So yung MV number po yung ano natin, ilalagay natin. So ilalagay natin yung MV number natin, MV file number. At i-click mo lang dito sa may box. Yan. Tapos i-track nyo na yan. Pindutin nyo na dito. At yan, kung makikita nyo, ano, dahil nga na-receive na natin, may nakalagay na dito na your plate number is already received. Yan. So may nilagay lang dyan na plate number pero hindi po ito yung ano, yung darating sa inyong plate number nyo. Parang may nilagay na lang sila dyan para masabing mayroon na kayong plaka. Pero pag wala pa kayong plaka is wala po ganyan na lalabas. Hindi po ganyan. Pag mayroon, yan, lalabas yan kahit anong number yan, pero hindi po yan yung plaka pa ninyo. No? So dahil nga na-receive na natin, papakita ko sa inyo dahil pinadeliver natin. May dalawa po pala kayong ano choice kung gusto nyong i-pick up na lang or pa-deliver. So pinadeliver po natin kaya ganyan po yung lumabas. At ipapakita ko lang po sa inyo, no? So dito click natin view payment details. So ayan, ano, kung makikita nyo yung plate number yan. So hindi po yan yung plate number natin na darating. So yan, delivered na siya at worth 158 lang siya sa GCash. So Makikita nyo, June 16 natin siya pinadeliver at nagbayad. At tumagal siya ng ano, almost 2 months. Yan, ganun siya katagal. Ganun lang po kadali. Kung gusto nyo pa-deliver, nasa sa inyo yan. Maghintay lang po kayo. At kung gusto nyo pick upin, di ko rin po alam kung ano ang magiging ano doon nyo doon pag pinick up nyo. Malamang hindi nyo pa yan makukuha agad sa tingin ko lang. Kung makukuha nyo agad, good. So, yun lang.
So, ito nga po yung ginawa natin. Ang problema lang po pag online, mga kasolo, ay sobrang tagal. So, almost 2 months po siya hinintay. Pero pag hindi naman po kayo nagmamadali, ay goods na rin po ito sa inyo. Ano? So, ayun, yung sa atin, almost 2 months nating hinintay. Pero pag hindi naman problema sa inyo ang matagal na paghihintay, goods na po yun. Ano? Ayan po, sa wakas, dumating na. Ito na yung plaka natin.
Sana all.
So, ganun na po kadali ngayon yung pa-search ng plaka natin kung meron o wala pa. Ano? So, ganun lang po kasimple. Ano? Pag problema naman po sa inyo yung sobrang tagal, pwede nyo pong puntahan ng personal. Pero ang hindi ko na lang po alam kung paano yung proseso nga nila pag pumunta ka ng personal, ano, kung makukuha mo agad or kailangan mo pang bumalik. So, yun lang. So, ito na yung plaka natin at yun. Bubuksan na natin. May nakalagay dito, may nilagay nila ditong anong certification. Siguro itong certification na ito ay kailangan po natin ito sa ano LTO pag ano pagkakaano natin itong plaka natin na meron na. So ayun lang, kaya hindi ko pa siya kinakabit pero dala-dala ko pa naman siya pag ginagamit ko yung motor. Ano, kasi may mga lugar na ngayon na hinuhuli na yung mga wala pang plaka. So, ganun lang mga kasolo. Papansin nyo yung kanyang box is papansin nyo, galing sa LTO talaga yan. Yan oh. So, ayun siya. So, ganun lang kasimple mga kasolo kung gusto nyo nang makuha yung plaka nyo kung meron pa kayong motor, kung hindi pa sira. Kasi nga sa sobrang tagal, siguro yung mga 2015, 16 or 17, ganyan. Or 18, hindi ko alam. Basta sa akin kasi 2016. So, <laughs> ganun siya katagal. So, 9 years na siya, magte 10 years na. At ngayon lang tayo nagkaplaka. So, at least meron na at hindi pa sira yung motor natin kasi nga inaalagaan naman natin. So, ayun lang mga kasolo. Ang problema ko ngayon is dahil nga ngayon lang tayo nagkaplaka ng ganito na yung ending niya ay letra, katulad niyan, B. Paki-comment naman po dito sa ating video yung mga nakakaalam or yung mga nasa LTO. Paki-comment naman po kung anong buwan po ito Or anong buwan po ako dapat magparehistro ng sasakyan? Halimbawa, dati yung 9 ay September. Yan po, sa September kailangan mo nang magparehistro ng sasakyan. Kaso ngayon ang problema, ang huli na dito sa plaka natin ay B. Hindi ko alam kung masusunod pa ba yung huling number o kaya dito yung letra na. So paki-comment naman po yung mga nakakaalam para naman makita or mabasa ng hindi pa nakakaalam katulad ko kung kailan sila dapat magparehistro ng kanilang sasakyan. Ano? So ayun lang mga kasolo, magandang araw po sa ating lahat. Stay safe, ride safe, peace out.